Po kaming napansin dito sa kalsada habang nasa biyahe kami ni KJ27 TV. So ito na, napansin namin itong isang matanda na ilang beses na po namin ito nadaanan dito sa lugar na to, umaga, gabi, kasi kapag dumadaan kami galing doon sa Makati kay Daddy Frankie, nadadaanan na namin ito. So hanggang ngayon, so 1 week na siguro nakalipas, nandito pa rin ito si nanay. So hindi namin alam kung anong dahilan kung bakit nandito sila. So ayan, meron pang natutulog. So mukhang may problema itong si nanay, no? Hindi lang natin alam. So tanungin natin at baka meron tayong kunting maitulong sa kanila. So ayan po, kung napapansin nyo, medyo nagsasalita si nanay mag-isa. O teka lang, kausapin natin. Nay, napansin ko lang po, ba't po kayo nandito?
Ano ako eh, yung galing po ako sa laboratory.
Saan po?
Laboratory Las Piñas.
Laboratory?
Sa Las Piñas ho.
Las Piñas. Kasi ilang beses na po namin kayo dito nadaanan, kahit gabi, nandito po kayo sa lugar na to.
Ano, wala ako sa pamasahe.
Wala po kayong pamasahe.
Taga-Paliparan ako.
Taga-Paliparan kayo. Pero may pamilya po kayo doon.
Opo.
Eh, bakit dito po kayo nag-stay?
Eh, dito ako napadpad eh.
Ano po?
Dito ako napadpad.
Dito po kayo napadpad.
Dito ako binaba ng humawak sa akin na laboratory po siya, Las Piñas po. Sa Las Piñas dito sa ano, papuntang Moonwalk. Yung station dyan na Las Piñas Home. Doon ako galing, kitchen ako galing eh.
Oh. Oho.
Tapos,
May mga anak po kayo, Nay, o pamilya, asawa?
nanay ko lang.
Nanay mo lang, pero wala po kayong asawa.
Byuda.
Byuda, may mga anak po kayo?
Taga Fairview.
Ha?
Melpo isa.
Isa yung anak. Alam niya po ba na nandito kayo?
Wala eh, ano, baga siya ako eh. Baka siya ba napasama sa hulihan? No, sa mga
Bakit po nahuli? Pwede po bang malaman kung bakit nahuli?
ano yun eh, nakain ako noon, tapos nagkahulihan dito sa may bandang Basa ng 77 Shopping Mart, napasama ako sa hulihan.
Oo.
Tapos napasama ako doon sa Las Piñas sa stasyon.
Nahuli din po kayo?
Hindi, nabagansya lang ako. Kung saan napahalo lang.
Ah, napahalo ka lang.
Oo. Tapos diretso ko laboratory sa hospital.
Oh. Bakit po pala kayo nahuli? Bakit po kayo hinuli?
Ano daw eh, interview daw yun eh, DSWD.
Ah, DSWD.
Eh, ang nakakuha sa akin.
Napansin ko na may kasama po kayo. Ano po niya? Ano po nyo yan?
Friends lang, friends.
Ha?
Friends lang.
Kaibigan. Oho.
Pero ako, solo ko dito. Nagwawalis.
Solo ka dito.
Oo, nagwawalis ako eh.
Ah, nagwawalis ka. Ah, pinapasulduhan ba kayo na naglilinis dito?
Ano lang, pagkain. Pagkain lang.
Pagkain. Ah, parang voluntary lang po.
Oo, yun lang. Oo.
Ano po pala ang pangalan nyo, Nay?
Christina po.
Christina, ano po?
Kompletado ako liador.
Ano po?
Christina, kompletado ako liador. Kompletado.
Kompletado. Ah, Acuradon.
Ako liador. Ako liador.
Akolyadon. Ilang taon na po kay nanay?
52.
52. Ah, ilang linggo na kayo doon?
Wala pa naman.
Ilang buwan na kayo na nandito?
Ano lang, wala pa akong isang buwan dito.
Ah, wala pa isang buwan.
Mga mag-aapat na buwan siguro, papasok na apat.
Oh, eh, saan po kayo natutulog?
Dito din.
Eh, paano po pag mga umuulan?
Sino lang ng kami doon?
Ah, dito, sumisilong kayo dito sa may flyover.
Oo. Oo. Yan lang, wala na. Dapat balik ulit ako dito.
Si ate po, saan nyo nakilala?
Dito lang din.
Dito lang din sa lansangan.
Oo. Basta ako dito ako. Dito ako nilagay ng barangay eh.
Oh.
Barangay nag-ano sa akin.
Ba't yung barangay dito kayo nilagay? Eh, alam naman nila, di ba ano po ito?
Kasi
Highway. Highway tapos,
iniwas ako sa mga ano, ganon. Iniwas ako sa ganon.
ah, sa ganon.
Oo. Isunod na lang din ako sa kanila.
Oho.
Pero may nagbibigay naman sa akin ng pagkain.
Pagkain.
Pero,
Araw-araw meron.
ano, tuwing makalawa.
Ay, paano po yung unang araw? Halimbawa, wala na may bigay.
Hindi, kahapon may nagbigay. Tapos, meron naman din magbibigay naman sa akin.
Ah, kain naman po kayo ng 3 beses sa isang araw.
Oo naman.
Ah, kahit paano may nag-aabot-abot ng daanan.
Di naman ako, Kahit paano naman, di naman ako nahuli.
Sino-sino po yung nag-aabot, mga rider?
Sila din, kilala ko lang sila sa mukha lang.
Sa mukha.
Oo, pero hindi ko alam yung pangalan.
Kumain na po kayo ngayon.
Ano lang, nagkape lang po. Katatapos ko lang Kaya, bumibili.
Ah, nagkape. Saan kayo humingi ng mainit na tubig? May initan kayo? Ah, bumibili. Meron akong pagkain dyan. Gusto niyo po?
Kayo po, nasa inyo po yun.
Ah, oh, sige. Bibigay ko na lang sa inyo yung pagkain dyan, ha? Kumakain ka ba ng Jollibee?
Kahit ano, tinatanggap naman din eh.
<laughs> Sige, sige. Kunin ko lang. O, Nay, oh.
Salamat po.
Dalawang Jollibee to. Ibigay mo dun sa kasama mo, ha?
Oo po.
Ha? Tapos, bibigyan kita ng ano, ng pangkain para mamaya, ha?
Po.
O, sige.
Cute-cute na ko sa'yo.
Ha?
Cute ang mukha mo.
Pow.
Ah, nakukyutan ka sa akin.
Oh, Chikinito po.
Bakit? Chinito. Eh, sa helmet lang yan. Singkit lang talaga ang mata ko, pero hindi po ako cute pag tinanggal ang helmet. Ah, cute po ako.
Cute.
<laughs> Oh, ah, sige, sige.
Teka lang po. Yes. Yes. Oh. Oh, bigyan ni Kuya.
Kain kayo, Nay.
Po.
Anay, anong pangalan nyo?
Noisel po.
Ha?
Noisel.
Noisel. Ilan taon na po kayo?
33.
33? Ba't po kayo nandito?
Wala na kaming bahay. Namatay na kasi yung mga magulang ko.
Wala po kayong ano, asawa, mga anak?
Parehas wala, wala na po.
Ah, wala. Ah, sige.
Malaya na po ako sa
Oo. Kasi napansin lang kita, kasama ka pala ni nanay, no?
minsan kasi kaya pag wala,
Mukhang napasarap po ang tulog nyo, ah. Mag-aalas 10 na. <laughs> Puyat yata kayo kagabi.
ano po, may ano po kasi ako, may ginampanan po ako, may tungkulin ako
Saan?
sa mga ano po pangyayari sa pamumuhay natin.
Ano po ba nangyari sa pamumuhay natin, ninyo?
Di ba nagkaroon po tayo ng Sino Eco, COVID.
COVID?
Opo.
Oh. So ngayon ay bibigyan ko kayo ng pangkain. Oh, ito.
Salamat po.
Oh, 200 lang yan ay, pasensya na ha. Yan lang yung <laughs> pera namin ha.
Opo. God bless.
Oho.
Balik.
Kaya mo na kasi madalas naman kami dumadaan dito.
Opo.
Kapag nadaanan ka namin dito, bibigyan na lang namin kayo ng pagkain kung nandito pa kayo, ha?
Dahil dito naman po.
Oho. Oh.
Salamat. God bless.
Oh. Sa'yo, te, pambili mo mamaya ng pagkain, ha?
Opo, ingat po kayo sa biyahe.
Oh, salamat po, salamat ha. Kayo rin mag-ingat kayo dito, ha?
Opo. Walang anuman po.
Oh, salamat ate ha. Oh, bye-bye.
Salamat. God bless.
So ayan. Daanan lang natin sila nanay, binigyan natin ng pangkain at saka pagkain. Yun lang, kita-kits ulit tayo sa mga susunod nating mga video. Please like and share po sa mga video po ng Team Daddy Frankie. So yun lang, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Peace out.